So ayun na nga, for today's ganap nga at dahil nga wala na kaming maulam, sabi ko nga sa kapatid ko ay mangisda na lamang kami at para makatipid naman. At sobrang mahal talaga ng mga bilihin. Grabe, napakabilis talaga ng panahon, no? Hindi mo akalain magwawalong taon na rin pala itong bangkang ito. Medyo may kalumaan na nga, pero kayang-kaya pa naman, umaarangkada pa. Bale, ito nga ang una kong binili talaga simula nung nag-abroad ako. Mga unang 5 buwan talaga pinagsumikapan kong pag-ipunan itong bangkang ito. Dahil nga ito ang aming pangkabuhayan dito sa probinsya, kaya naman minabuti kong bilhan ng aking ama nito. So, yung aming ganito kasi dati isa talagang nasira na ng panahon sa katagalan na.
Habang nagbo-voice over nga ako nito, hindi ko mapigilang maluha. Talagang nagbalik sa akin ang nakaraan.
Yung mahirap ba ang buhay, pero masaya naman at patas na lumalaban. Kaya naman ngayon, I am proud to say that I was raised by a fisherman.
Kaya naman sa mga anak na makakapanood sa videong ito, maging proud kayo sa mga trabaho ng inyong mga magulang. Kasi hindi nyo alam kung gaano kahirap ang sakripisyo ang pinagdaraanan nila para lang mapakain tayo.
So ayun na nga, pasensya na po at naging emotional tayo for today's video. So para naman sa mga mamimili dyan, kapag may mangingisda o magsasaka na lumapit sa iyo para ibenta ang kanilang mga produkto, huwag nyo naman baratin.
So anyways, highways, ito pala ang isang paraan sa panghuhuli ng isda. So unang hulog ng aking kapatid, ayan, biyaya agad. Halos 30 minutes ata kami nagpaikot-ikot dito sa dagat para matansya kung saan merong isda na mahuhuli.
At dahil nga ni may sibad na, so ayun, kailangan nating magdahan-dahan sa pagpapatakbo ng motor. At para kunin yung mga isda na nakasabit dito sa pambis sa kung tawagin sa amin.
Actually, sa totoo lang, ito talaga ang isang paraan ko para makapag-relax. Yung makikita mo lang ang karagatan, ang kabundukan, ang paglubog ng araw. Talaga namang yung peace of mind ay matatamasa mo talaga. So anyways, highway, so stay tuned lang kayo dyan. Panoorin nyo muna ang aking kapatid at marami pa kaming isdang mahuhuli.
Eto na wari yung panglimang hulog ng pamain ng aking kapatid at sabi niya ay mauwi na daw kami at baka abutin pa kami ng lakas at sama ng panahon. Talaga namang napakabait ng dagat o sa huling pagkakataon eh may nahuli pa rin kaming isda. Ang sarap pa nga sanang manghuli ng isda, kaso nga lang sabi ng kapatid ko ay kailangan na namin umuwi at baka abutin kami ng subasko. So yung subasko ay yung tawag dito sa amin kapag lumalakas na ang hangin at may kasama pang ulan. Talaga namang nakakatakot din. Siguro humigit kumulang 30 minutos ang biyahe namin pabalik ng Dalampasigan. So ayun na nga, sa ilang oras namin paikot-ikot dito sa dagat, ayun, pauwi na rin kami at medyo dumidilim na nga, lumalakas na ang hangin at lumalakas na rin ang alon. Umalis nga kami ng bahay siguro mga alas 3 ng hapon. Ayun, nakabalik kami mga alas 7 na ng gabi. Pero worth it naman talaga ang aming pangingisda for today's video. Ayun, naka halos 4 na kilo din kaming huli ngayon. O diba may pang-ulam na, may pambenta pa ang aking kapatid. So instant pera. Sa ngayong panahon, kailangan na talaga ng diskarte, sipag at tiyaga. Samahan mo ng panalangin ay swak na swak yan. So ayan, malapit na tayo sa katotohanan at nakikita ko na talagang pangpang. So pagkababa pa nga namin, nakita pa namin itong maliliit na isda na ito.
Sabi ng kapatid ko, kunin daw namin at gagawin niyang pamain. Na nga, pauwi na rin kami. Kaya naman maraming maraming salamat sa biyaya, Lord. So hanggang dito na lang muna tayo. Maraming maraming salamat din sa panonood. So hanggang sa muli po. Paalam!